Feeling alive, sunshine in my eyes will thrive. Dancing on the sand, waves crash at our feet.
One time, yes sir, one time.
Heat on our skin, summer's beat. Surfboards in our hands, we ride the tide.
Ba?
Underneath the palm trees, we feel alive.
Bakit lahat ba? Sige mga hobines, mga kayo na.
Summer vibes, reaching for the sky.
Ano ba yan?
We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In the summer's rhythm, we never tire. Running through the fields, chasing the sun, singing
Hello mga palangga. Dito kami uli.
jumping in the pool, laughter all around.
Buti nag-animar to mga Amerikano mag <laughs> mag ano mag ano eh lakad-lakad. Time check tayo. Alas tres y media na dito ng tanghali.
No need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In the summer's rhythm, we never tire.
Kiss ko sa
Feel the beat, hear the call.
Ha?
Summer's energy, we got it all.
Kaya pagbabakasyon sila dito, nagpapabilin yan.
Summer vibes, reaching for the sky.
Aha. Good. Kaya lang mahal.
We're unstoppable, no need to ask why.
Ito yung mga palaga, mga turista.
Living in the moment, hearts full of fire.
Picture ala, picture dito, picture doon.
In this summer's rhythm, we never tire. As the sun sets, we'll never forget.
Okay, we're gonna go with the elevator, okay?
Summer magic, our hearts are set.
Ha? Ano? Bakit mag-elevator pababa tayo? Pasubir lang ang elevator, walang ya.
Feeling alive, sunshine in my eyes will thrive. Dancing on the sand, waves crash at our feet. Heat on our skin, summer's beat. Surfboards in our hands, we ride the tide.
Lahat picture.
Underneath the palm trees, we feel alive.
Walang ya.
Summer vibes, reaching for the sky.
Bawat ringkon nata ito.
We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire.
Madre mia.
Running through the fields, chasing the sun, singing our hearts out, having fun. Jumping in the pool, laughter all around.
Ayun, kitang-kita ang barko mga palangga, oh. Grabe, ang ganda.
Flames of passion, our hearts our hearts astound.
Yeah. Ayan, oh, ang ganda.
Summer vibes, reaching for the sky.
Oh.
We're unstoppable,
Maganda kasi pala talaga tingnan sa ano, personal, ang barko.
In the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire.
Sus- <laughs>
Feel hear the
Dito ya, habang nagtitirintas dito ya, picturean mo. Oh.
Oh, Summer's energy, we got it all.
Ano yung original? <laughs> May may kubata pa
Behind the scene.
Summer vibes, reaching for the sky.
yan.
We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire.
Model, nag-model. Hmm. Ang gusto ng ano. Nauna na ata sila Ika, ambot lang. Ngayon? <laughs> Pababa! Pababa nga yung nilakad natin. <laughs>
Comfortable, she said, it's comfortable.
This is comfortable, but it still hurts. Feeling alive, sunshine in my eyes will thrive. Dancing on the sand, waves crash at our feet. Heat on our skin, summer's beat. Surfboards in our hands, we ride the tide. Underneath the palm trees, we feel alive. Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire. Running through the fields, chasing the sun, singing our hearts out, having fun.
One hour opportunity.
Jumping in the pool, laughter all around. Waves of passion, our hearts around, our hearts sound. Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no need to ask why.
Yeah. Hindi naman kaya, ano, parang turok na turok ang mga ano ko pa.
Living in the moment, hearts full of fire.
Okay lang.
In this summer's rhythm, we never tire.
Ano
Yeah. Buti nga yan, nag-sleeveless.
Ay, wala ko magawa. Sabi ko, mainit, alimuot.
Feel the beat, hear the call.
Kumodo ba yung mga sapatos nila? Parang naiinitan man ako sa mga...
Oh, minsan talaga yung <laughs>
Initan ako sa itsura.
Bebe, Mami, I let us see if your shoes is comfortable. Hindi mo pagkata, hindi mo pag ginawa niya sa pagkasinta.
See?
<laughs> Squatter. That's your style, right?
Ay!
That's a star? Is that a star?
Ay, <laughs> style! Style yan. O yan, oh. Ilado, ilado.
Oh my God.
O, mamili kayo.
Mao talaga talaga mo formal. <laughs>
<laughs> Ano ba yan?
Basang, when did you do your piercing? Nagpa-piercing. When, when did you do, ano?
My belly piercing on my birthday.
Hmm.
Ah, how much?
Uh, three hundred.
three hundred dollars? Oh, hulin?
Oh my goodness. I thought it was three hundred, that's a lot. It's like a
Yeah. Mahal yun, ha?
That's sixty.
I used to have that, Basang.
And then there's a discount on it too, so it went down a bit. I don't remember how much exactly.
That's good. Did it hurt? No, yeah.
I had that.
They just said it's the healing.
Oh, the healing. For how many weeks?
Ma, look.
Mine was only one, one week.
Ma, look. You special child.
Ah, ice cream, okay.
<laughs> She's totally happy.
Yan, nandun na. Tarina o kukurutso.
Huwag ka na magkukurutso, magtarina ka na lang, makalat sa'yo.
Yeah.
Kukurutso?
Cone yun, cone.
Medyo maliit ang barko ngayon.
Oo.
Ha?
Why not a lot of people here?
Why there's not a lot of people?
Yeah, isn't it?
Kasi wala masyadong araw.
Because there's no,
Oh.
Hindi sila itim sa ganitong araw. <laughs>
gusto nila.
Oh, okay. So that's why I just.
At saka doon yung mga taga dito, nasa ibang lugar. Sa mas mainit, Marbella. Yung mga nandito, yan yung mga nagbakasyon dito. <laughs>
Yeah.
Ah, white people.
Nagsalitan. Oo, nagsalitan lang.
Nagsalitan.
Me and you.
<laughs>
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 Galing yan Madrid, galing ibang lugar. Kasi walang mga beach doon eh.
Right, from now on, from now on.
Dito. Hindi pa napunta ng ibang beach nila, no? Di ba?
Uh, don't put.
Sa Sopelana, malapit kina Tita Adit ko.
Huh?
We took that one hour trip.
I think
Oo.
Spanish, ha?
Don't put.
So,
Te pidan ellos.
Ang dami pa hindi nila napuntahan ng mga <laughs> limang araw lang kasi eh.
Yeah.
order your own, ano, flavor. Um, quiero este
Quiero este.
sabor. Tapos, iyan mo na, um,
<laughs> O din sa loob. Tayo ba yun? Lumabas, lumabas yung ano, nagsabi, dito niya naintindihan, sinabi ni ano, tinuruan ni, tinuruan ni, ni Mark si Kakay, sabihin daw doon pag order.
flavor you want.
Doon sa Aldapas.
Should I put uh lotion?
I did, but the,
Lumabas yung ano, di niya naintindihan. <laughs>
Yeah,
the fly.
Por favor.
I had that feeling last.
Yeah.
Punta naman sa bar ng siya so sola.
Oo, di ba si Mike, pinapunta niya si Kakay sa loob ng bar. Sabihin mo, order ka ng tortilla. Lumabas yung babae, hindi niya naintindihan. <laughs> Yung marami daw klaseng tortilla.
Ay, kaya nga, pinapili siguro niya anong gusto mo. Con cebolla, ano yun?
Ang pinili, yan, pinili niya, tortilla con patatas. Pero lo están haciendo, naubusan eh.
Ah, normal.
So, tiene que esperar diez minutos, hindi niya alam i-explicar. Oh, ano daw gusto niyo, ano?
Yo, yun, ano.
Ako ayoko na.
No, la, la, la,
Labi.
Para kayo magkagalit, ah. <laughs> Para kayo magkagalit. <laughs>
The wind is blowing through our hair, the lights are shining everywhere. From up above and down below, we fall into the afterglow.
Puntahan namin yun, mga, mga palanggaw.
So now, this is the perfect night tonight.
Barko. Ito dito, mas marami siyang buhangin, kaya mas malayo ang mga nag nagsasunbathing kaysa doon sa Castro. Oo.
Together. Come on, let's light up the sky. Just you and I.
Bandera Verde. Bandera Verde. Ibig, ibig sabihin, pag bandera verde, pwedeng magbanyar kahit saan dyan.
Oh, I'm sorry, Nida.
Safe. Safe siya, maligo.
So the night is young, and this is where we all belong.
Huh? She's in here.
So now, come let your soul and mine ignite. Oh, oh, it's now or never.
Eh?
Come on, let's light up the sky.
Oo. Eh?
Are we just gonna walk past the beach? No, like just like walk past it.
Faster, no.
No, we're just gonna go
Then go there.
Okay.
<laughs> No, no.
Light up the sky. Let's light it up. Come on, light it up. Yeah, yeah, yeah.
Oh yeah, this is it.
It's now or never. Let's light up the sky.
Yan o, dyan team. Nagtatrabaho si Tita Aya niyo dyan o.
We are at the
Mar, napakakalat.
Agua. Agua, look, agua.
Oh my gosh, it's so beautiful.
<laughs>
<laughs>
Come on, picture, guys.
<laughs> Ay, oh my God.
Okay.
Sus, Ginoo. Nag-model na ito.
Wind is blowing through our hair, the lights are shining everywhere.
Ayan, meron na meron silang ano dyan. Ayan, mga palangga, oh. Para siya lang nagbibinyag. Yung tino, ino, tuslob sa baptismal nga. Oh, yan, oh.
Woo!
I think I feel like
Who's with me? Next time we're gonna go out there.
Yeah.
One day, okay, we're gonna go out there. Puerto Diego. You know those white houses right there?
Why is there a board over there?
Ay, perfect.
You know what? Oo nga, no, parang layo ng Marea.
Malayo talaga. Kaya nga, pag, oo.
Parang sope.
Kaya marami dito nagpa-playa eh, kasi marami magkasya.
Oo.
Uh. Jesus nga, Jesus.
Hola.
Ay, por favor. <laughs> Ayan, patay na talaga yung sinihan dito. Wala na.
Akala ko dati bibili ni, ni Pedro yan eh.
Kaya, hindi naman siya di mabenta eh.
There's people trying to walk past that. Get in the corner.
Yeah, go, go the side, the right side.
Get in line. Get in line.
The right side.
Yeah.
Come let your soul and mine
Matagal kasi tindi pag ng barakas eh.
Oh, oh, it's now or never.
Pero ito lagi ito na dunggo dito eh, Norwegian.
Light up the sky.
Lagi man yan dito.
Oh, oh, now we're together. Come on, let's light up the sky.
<laughs> My goodness. <laughs> Ah, pagod na, walang hiya. <laughs>
Kalakad, kotse mall, kotse bahay.
Yeah. No, tsaka pag nagpunta kayo sa mga places, kotse nandyan na.
Oo.
Tapos kotse na naman. Wala talaga.
Just to give you a little bit of energy.
Ang dalawang tatlong dalagay.
Mabuti mga palangga, hindi ano maaraw. Maganda maglakad-lakad kasi may ano siya oh, mabruma. Ang lungkot dito kasi pag ganitong panahon na hindi maaraw, hindi to dito matao. Tsaka mga sarado na dito ang mga ano, mga restaurant. Kasi kung anong gagawin nila dito. Parang i-renovate ata nila to eh.
Sige, kumpra sa parmasya. Uy, wala nga parmasya na siya pas na so.
Bakit nagsakit ito?
Mismo sa parmasya ko ganun. Hindi ka magkakal ng customer dahil. Sa mini ba is nada. Klaro.
<laughs> Dati yung trabaho ito, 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 ito.
Mana ngayon nga ang sakit. Sobrang kailangan.
Expected na to pag naglakad. Kain, lakad, lamon.
Wind is blowing through our hair, the lights are shining everywhere. From up above and down below, we fall into the afterglow. So now, this is
Hello mga palangga, andito kami today pagkatapos ng practice ng volleyball sa sa Crunch.
Kompleto, kompleto.
Mag mag-vlog ako kasi ang kukulit.
Mas dili ay
<laughs> You're so serious, Matthew! What's <laughs> Pero kita ya is King Pes. Pruébalo. Pruébalo.
Kasi baka maliit eh.
Yeah.
Na ba, maliit ba? Bata man yan. Ano sinabi ko pang bata? You don't want it, you don't want anything?
Oh, you got a belt.
Yeah.
You don't want like this? It's our team here in Bilbao. Athletic Bilbao. A souvenir here in Bilbao. <laughs> American football.
He plays polo. He plays polo.
Bullshit. Pang mayaman ang laro niyan, yung alam mo yung
Yeah, polo, right? Oh, lacrosse.
Ay.
nakakabayo?
He plays.
Ah, yeah, yeah.
Yeah, polo. Pang mayaman ang laro niyan.
I play like the gay game. <laughs> Just kidding, man. Come on.
<laughs>
Balik ko.
Claro, eh, el abanico de Musa, veinte euros.
Mucha, ¿cuánto?
¿Cuánto? ¿Cuánto cuesta? Pero no tienes otro color. No, chino, vale
Dos daw yan, dos. Dos.
Dos lang sa tres.
No necesito. De fiesta mañana. Ya, sí, de fiesta.
Dos.
Bili namin para sa ano?
Kanino naman yan? Tres yan. Dos yan.
Kay Ate Yang yan.
Inano ko lang euros.
Hindi ako.
Gusto ko may
Ha?
Pamaypay ng binili ko sa kanya, quince euros. Eh, sa Senegal pa daw yan.
Ayan mga mga palangga oh, may Michael Kors pa dyan oh.
Hindi akin yan. Pinapakita lang, pinapakita lang ni Musa.
Ayan yung blue, maganda man itong blue. Uy.
No, pang pista
Ah.
Yeah. Ikaw ba, di na lang ka bumili sa Chino.
Nasira nga agad. Bumili yan. Napugti.
Ah, you want to play the... Yeah, you want to play the color one? No, tres yan doon. Ayun na yan. Ah, mira.
<laughs> Hindi yan, no, no le gusta, no le gusta.
¿Qué más? ¿Qué más color tienes? You want? Dile que la Dito pa rin. Daw meron ito. Ay, comprado yo.
Tengo uno, oy,
Binigyan ako din dahil sa Estados Unidos.
Yeah, meron na.
Pumili ka na galing mo kami. No, no, mañana trabajo Musa.
Yes.
Mami, yo luego voy a Bilbao. Oh, yeah, yeah. Kay para si Kake ang bibili ng fiesta. Pero si Tin, isasama nila ano, Laika.
Naranja. May dilaw oh. May dilaw, may ano, verde. No estás en España tú.
Ganyan na sa...
Estás en, <laughs> en Euskadi. <laughs> Naranja na lang. Naranja.
Wala. Kasi, kasi rojo na nga kay Mateo. Antes na siyang gipili sa kwang gulon.
Kaya nga. Yeah.
Parang ano nag-visit yun? Sigurado yun na lang tayo sa lupa.
Yes. Yan.
Kasi sila ng ano. Ah, yung balik naman daw ng football. veinte Musa eh.
No, hindi siguro.
Bili mo siya. Ito es muy grande eh. Mucha no. Mucha tienes L. Este es X L. Wala, magpatay yan. Wala, nagtawag. Nagtawag pa yan ang iyang kaano dahil kay kung na-stuck doon sa iyang amigo.
Amigo.
Import pa ako ha. Import desde Estados Unidos te compro. Pero X L no, por favor, no se tan gorda, eh.
No, no, ese no. No, no me cabe ese.
No.
Budbud. Mabudbud. Holy tío. No, muy grande. Ay, isukat, isukat mo muna sa banyo, day.
No, tanggapin mo na, papunta ka na dun eh.
No mucho na.
Tanggapin mo na, papunta ka na dun eh, X L eh.
Ay, ka na kumusap, inubos mo na usahay. Isa ka lang diferensya ang L sa kay X L. Di malo eh. No me cabe nga. Wala, X L na mo.
No, small ang sizes nila.
Small kasi ang sizes dito.
Oo, small ang sizes dito.
Ay, yako vestido.
<laughs> Oh my goodness.
Sige, ito na nga lang. Dito ay ay, veinte sizes.
Hoy, yung bayaran yan, day. Shh! Yung pagbayad niyan.
May style yung kay Manoy. Sabi ko kung ipagpahama ko lang, two X na lang. No. No, es bueno para pijama.
Ano yan, Eli ba yan?
X L. Yung isa, kung ipipihama ko nga, dos X L. Nako, bakit naman?
Bak bakit? Bakit dos X L? Tama. Tama na yan, X L.
Kasi nakadamit ka pa.
Kaya nga.
Nakadamit ka pa eh. Ano? Ikaw ba sabi mo kasama mo? Ayun mo, nandun pala. Ang mama mo pala ba? Nasaan?
Sa bahay. May trabaho yun bukas.
Did they should I get one for Judy? Ano pa sila? Ito yung bulsa. Sige. Quanto?
Pues que cambie la mitad del otro.
Kuya, wala siya tiya. Cinco komisyon, cinco Nagkakatiyan ay.
Ano ba yun?
¿Cuánto, cuánto mo siya? Veinte.
Stop, stop, stop tayo, be.
Mira, musa. Kasi,
Post, post yan, no?
Boko.
Stop, L B.
Muti ni, akin na yung veinte. Muti ni mas bulto. veinte.
Oh my goodness.
veinticinco, toma.
Oh my goodness. Ayaw niya ng hamon? No. I-swap nun sa may pollo. Sino may pollo dyan? Sino may, sino may bukata dyan na ano, pollo? Para i-swap doon kay Tim. Hindi daw niya gustong hamon.
Ala, kay Marvin nga. Ino na eh.
No, itong isa. Itong isa. I-swap.
Oh, yan, yan.
Oh, swap! Swap! Pollo. Tama. Swap chicken.
Come here, let's go.
Adang, hamon habog. Ay, hamon, hamon.
Bakit ano kulay? Hamon, hamon. Iberico. Hindi pa na daw niya gusto.
¿Quieres de niños? Quiere, quiere de rojo.
De niños tengo azul.
Okay. I want the red one.
You like it more? Okay.
What's gonna be like the red or the blue one? Red, red, red.
Kumusta? Bukas pa? nine thirty, ha? Bukas nine thirty.
No, I want it red. I no, I don't want to wear it.
I don't wanna wear it. <laughs> Mm.
Para ella.
veintiocho, seis.
Pero veinte, eh, porque la del sufrimiento contra el año pasado me has cobrado veinte. Buah, talaga ito eh.
Ba't ano yung sa'yo pala?
No, ayaw nga ni Tim.
Kay Tim yan. Kinain niya isa lang. Ngayon sabi ko, sige, swap natin kung sino may, may ano, may chicken.
Pollo.
Hindi daw nagustuhan ng
Hindi na gusto ng hamon. Kaya ikaw na lang kumain.
Kuha niyan, tinikman ko.
Gani,
Ikaw kumain yun.
No, kinuha ko tong hindi
Ah, sí ha subido, pero no has comprado mucho.
Maalat, maalat.
Álvaro, Álvaro la compra veinticinco también.
Kaya hindi niya nagustuhan.
Álvaro tiene mucho dinero.
Kaya hindi niya nagustuhan.
Alam mo yung ano, pag, alam mo naman pag mama
Eh, No, pues quieres quiere tremendo. Mi trabajo.
Pag si, pag yung pinsan nyo, magiging officially, ano yan?
Yeah. Ah, I think it's tiny. I think it's tiny. Misha, un poco más grande.
Ese está bien, tiene camisa adentro.
No, quiere, quiere.
No, quiere, quiere más flojo. No quiere.
Toma la M.
veintinueve M.
Comprarle a Musa, que el tío está ahí, descojonando todo su mercancía.
Aparte, compra, tiene su café. Qué suerte, eh. Nakasan kayo ka pang alita si Papa na kag
See?
Aur, Yani.
Agor? Bakit, Amy? Tama na yung small.
Hindi kay cobrar ni
Tama na yung small ba yun? Yung
Eres grande.
Hmm, my goodness. Mga palangga, mabuang ko dito. Ah. Negosyo na, nagdinegosyo dito. Hmm.
¿Qué tal es? No, veintiocho ya.